Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita sa matinding pasabog ng Warriors, at ang balitang Lakers wawasakin na ang Nuggets. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga natin pag-usapan ang balita sa Los Angeles Lakers. Matatandaan nga natin, mga kabowlers, na malinis nga na winalis itong Los Angeles Lakers sa Western Conference Finals kontra sa Denver Nuggets. Kaya naman sa ngayon masyadong ang gigil itong Lakers makabawi next season. Sumasailalim nga itong mga superstar ng Lakers na sina Anthony Davis at LeBron James sa matinding pagpapalakas at pagkokondisyon. Dagdagan mo pa na malalakas ngang mga role players ang nakuha nila sa free agency. Bukod pa dyan, kumpleto na rin nga ang Trio Tower na binubuo ng Lakers dahil na rin sa kinuha na nila ang big man nila sa NBA Summer League na si Colin Castleton. Kung susumadahin nga natin, napakasolid na nga po ng lineup netong Lakers, lalo pat target na nga po ni LeBron James makakuha ng ikalimang singsing bago siya magretiro. Marami rin ng mga NBA analyst ang nagsasabing Lakers nga daw sa ngayon ang talagang kinatatakutan na kupunan sa NBA. Kaya talaga namang kaabang-abang talagang panuurin ang bagong lineup ngayon ng Los Angeles Lakers. Dumako naman tayo sa balita patungkol sa kupunan ng Golden State Warriors. Sa ngayon nga may inilabas na ng panibagong update itong Warriors sa kanilang lineup sa ngayon. Sa kasalukuyan nga alam naman natin na hindi pa nga tapos kumuha ng isa pang player ang Warriors na hahawak sa kanilang 14th spot sa lineup. Ayun nga, Warriors front office ay kukuha pa nga daw ang Warriors ng isang forward o di kaya big man sa kanilang training camp o di kaya sa free agency. Kung susumadahin nga natin, napakataas ng chance na dadagdagan pa nila ang kanilang mga big man, lalo pat ito nga ang isa sa kanilang mga kahinaan. Sa ngayon nga ay nag-ensayo na ang Warriors star players, lalong-lalo na si Klay Thompson, dahil sa pagbabatak muli nito sa shooting. Matatandaan nga natin kung gaano kaalat ang laro ni Thompson sa playoffs. Bukod rin dyan, hindi rin naman nga siya nakapagbigay ng malakas na impact sa Warriors. Kaya naman sa ngayon masyadong ang gigil itong makabawi sa kanyang kupunan at susubok muli na matulungan ang Golden State Warriors makabalik sa kampyonato. So that's it for today's video, mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.